Good day, everyone. Actually, good morning. <laughs> Pinili ko talaga mag-vlog pagkagising para ako ay bedroom voice. Para naman maganda ang inyong pakikinggan. <laughs> Anyway, welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Naglabas po tayo ng video tungkol sa kung ano yung diskarte natin sa throttle natin. Ayan, dito. Dito sa mahiwagang throttle na to. Ayan. Ano ba yung diskarte natin sa throttle pagdating sa cornering? Cornering, uh, diyan ka na, okay? <laughs> And then, joke lang, joke lang, okay, joke lang. Um, ano yung diskarte natin sa throttle pagdating sa cornering? Ngayon naman, tingnan naman natin muna. Kasi kulang na kulang yun eh. Tungkol lang sa throttle talaga yun. Kulang pa nga yun eh. Kaya ipapagpatuloy natin, gagawa tayo ng mga videos pa para mas matutunan natin ano yung safe way of cornering sa public roads. Now, meron ditong nakalagay. Nakita niyo naman to, di ba? Ito yung ginamit ko na, na visual aids. So, gamitin ulit natin. Review lang natin, ano? So, meron tayo ditong corner. Ayan. Dito yung flow of traffic. Ayan. Makikita natin, this is a right corner, okay? So, hinati natin sa tatlong parte yung corner na to. Meron siyang three parts ang corner. Corner entry. Ayan. Tapos, yung mid corner, ito yung area na yun. At ang corner exit, ito yung area na yun. Ngayon, kung, kung, kung meron namang galing dito, alright? Galing dito, tapos ito ay magiging left corner na para sa kanya, di ba? O, balik-balik rin natin para maintindihan. Ayan, o. Kung galing ka dito, left corner na to. Babalik rin lang natin yung entry at saka yung exit. Ito yung magiging entry, ito yung magiging exit. Ganun lang siya, di ba? So, two-way, salubungan sila. Alright? Pero pareho silang yung mid-corner na parte. Alright. Ah, ngayon, na-review na natin kung ano yung parts of a corner. Ang pwede nating idagdag is yung tinatawag ko na pacing. Alright. So, nakikita naman natin dito, meron tayong sample ng mga speed limits. Okay. So, kung halimbawang ang ating kinakailangang pacing eh para sa thirty, fifty, sixty, at as one hundred. Now, in my experience, ito yung mga na-test ko na cornering speeds. Okay. So, let's just say po na ang aking takbuhan sa corner na to Okay? Even before the corner, tumatakbo lang ako ng thirty. Talagang steady lang, chill na chill lang. Ang diskarte po natin sa, ang diskarteng gagawin ko sa corner na to, kung ang takbo ko ay thirty lang, eh steady lang ako sa throttle. Yun yun, napakasimple lang. Kung ako'y galing sa straights, ang takbo ko thirty, pagdating sa corner exit, thirty pa rin. Nakapirme lang yung throttle ko. Pagdating sa mid-corner, pwede thirty pa rin lang. thirty hanggang corner exit. Pwede yun. Kasi mababa lang yung ano ko or uh, slow pace lang ako. So chill na chill lang ako all throughout my ride. Kaya kahit pagdating sa corners, may maintain ko lang yung thirty, okay lang ako. So yung in terms of skills, eh talagang steady throttle lang. Hindi ko na kinakailangang bitawan yung throttle para mag-engine braking, hindi ko na kinakailangan mag-trail braking, hindi ko na kinakailangan yung mga iba pang skills na imo-modulate yung throttle at saka yung brakes kasi thirty lang naman ang takbuhan eh. Kumbaga sa corner na to, safe na safe, chill na chill, yung speed, yung pacing na thirty. Okay, so paano naman kung papaano kung naman kung ang takbuhan ay fifty, yun ang usapan. <laughs> fifty daw ang takbuhan. Which is, F Y I lang ano, ang speed limit sa Marilaque ay fifty. All throughout Marilaque. Okay. Now, kung papasok ako dito galing sa straight na ang takbo ko ay fifty, pagdating ko dito sa corner entry, dun ko na ngayon gagamitin itong dalawang to. Magmo-modulate na ako. At kukontrolin ko na yung sarili ko. Kasi minsan, may mga corners, okay? May mga corners na pwedeng yung fifty ay mataas pa bilang corner speed or cornering speed. O ayan, nahalata nyo, nababanggit ko na yung salitang cornering speed. O, gagawa natin ng video yan. Pero sa ngayon, ang focus lang natin is pag ang pacing natin fifty, coming from the exit, pagdating sa entry, corner entry, eh mag-modulate tayo ng konti. Ibig sabihin, magtimpla tayo ng konti. Pe pwedeng hindi ko talaga isarado yung throttle ng buong buo, okay lang yun. Pwedeng yung fifty, pagdating sa corner entry at saka sa mid-corner, ibaba ko lang muna sa thirty.
Maybe ibaba ko sa forty. So yung from, from, from fifty, lalaruin ko lang siya ng maybe forty-five, forty, thirty-five, thirty. Tapos pag nabitin ako sa, sa mid-corner, ibabalik ko ng thirty-five, forty. So dito, sa mid-corner, imo-modulate ko lang yung speed ko. Hindi ako lalampas ng fifty. Yun ang pacing ko eh. Pagdating ng corner exit, dun ko na ngayon pwedeng smoothly ibalik sa fifty yung speed. Pe, pwede rin naman, okay, pe, pwede rin naman na kung yung fifty na pacing para sa corner na to ay sasapat bilang safe na cornering speed, so pe, pwedeng i-maintain ko yung fifty. Okay lang yun kung ito halimbawa ay isang sweeper na corner. Yung ibig sabihin, malaki yung corner, mahaba yung corner. Hindi siya, hindi siya tight corner, ibig, ibig sabihin. Yung radius niya malaki. Yan. Malaki yung radius, hindi yung makipot yung radius. Okay lang siguro kakayanin yung fifty. At ito, matututunan natin to, um, with experience. Yung the more na dumaan tayo sa corner na to, mahuhuli na natin, maki, mak-, makukuha natin yung kiliti ng corner na yan na, uy, pwede pala akong mag-modulate and control lang dito using fifty. Okay lang pala sa corner na to. Kasi minsan, again, may mga corner na, uy, masyadong mataas pala yung fifty. Kailangan kong bumaba sa thirty. Ganon. And again, these are based on my experience sa Marilaque. At sa ibang corners pa, sa Pililla, sa Fami, ayan, sa, yung sa ibang parte pa ng Laguna Loop. Okay? Now, paano naman kung halimbawa, kasi itong fi-, thirty at fifty, aminin natin, wag na tayo maglokohan, di ba? Napaka-imposible nito para sa mga big bike riders. Di ba? <laughs> Sasabihin pa sa inyo ng big bike rider na, oy, bakit pa ako bumili ng big bike kung tatakbo lang ako ng thirty at fifty? Ano ako, tanga? Ayan, yan, yan ang mga dahilan ng mga kamote, eh, di ba? Na naka-big bike. Ang big bike daw, kaya yan inimbento para maging, para mabilis. At exempted daw yan sa speed limit. <laughs> Yan. At ang big bike daw, eh ano yan, uh, hindi dapat sinisita. Kasi dapat daw yan top speed, top speed, banking, banking. Yan, yan ang mga kamote, ang mga kamote mindset. But anyway, papaano nga naman, okay? Sabihin natin hindi naman talaga kamote, pe-, pero papaano pag ginaganahan? Ayan, <laughs> ginaganahan ang pacing eighty. So let's just say, kasi meron din naman mga corners, fast corners, na ang kanilang limits ay nasa eighty.
Pwedeng mag eighty. Okay? Sa Marilaque, hindi pwede. Pero, um, sabihin natin, magpakatotoo na lang tayo, ano, na may nag-e-eighty sa Marilaque. Yeah. <laughs> May mga nag, may mga nagyayaya pa dyan sa social media eh. O, takbuhan natin eighty ha, ganyan, minimum eighty ha, ganyan. Mga kamote talaga. Anyway, so kapag eighty, ang may share ko sa inyo dyan is dapat talagang mataas na yung ating levels of awareness and alertness. We are, we need to be alert and aware. Kasi sa pacing na eighty, yan, sa pacing na eighty, anong mga nangyayari? Kung papasok ako ng corner ng eighty ang dala kong speed, hindi ko ta- at yung corner na to, eh, alam, alam ko na hindi ko kayang kuhanin niya ng eighty yung mid-corner. So talagang magmo-modulate and control ako at magpipigil talaga ako sa sarili ko. Pero what if kuhanin ko nga ng eighty? Wala eh. Kamote talaga eh. So, <laughs> paano kung kuhanin ko talaga ng eighty? Eh, samahan natin ng mataas na level of alertness and awareness. Kasi sa takbong eighty, malamang sa malamang, <clears throat> mas mabilis ka na dun sa mga kasalubong mo at kasabayan mo. So ngayon, dahil kakaiba ka, pwedeng ikaw yung maging hazard sa buhay ng ibang tao. At dahil kakaiba ka, pwedeng ikaw yung maging obstruction sa iba. Obstruction ka kasi sobrang bilis mo eh. Inuunahan mo sila, ino-overtakean mo sila. So ikaw ay obstruction dahil nasisira mo eh. Nasisira mo yung flow of traffic. Okay, sabihin na natin na, sige, eh walang magagawa. Gusto eh. Wait lang. Nawawala yung aking bedroom voice. <laughs> Napapagigil ako. Pero anyway, sasabihin natin na ay gusto talaga mag eighty. Walang, walang magagawa. Or let's just say na ang corner na to, ang speed limit niya is eighty. Yun nga lang, meron ding tumatakbo ng fifty, meron tumatakbo ng thirty. So dahil tayo ay eighty, mas mabilis na tayo sa karamihan, yung mga kasabay natin, inuunahan natin, tsaka yung mga kasalubong natin, nagugulat natin yon. Kasi, uy, ang bilis oh, boom, zooming, zooming ka, zoom, zoom, zoom. So ngayon, basta ang siguraduhin lang natin, we are really alert and aware. Dito na ngayon papasok talaga yung high level of proper riding skills. Yung vision natin, malayo na talaga yung naabot. Yung decision making natin, nandito pa lang tayo sa corner entry. Alam na natin yung diskarte natin dito. Nakita na natin yung corner, alam na natin kung anong gagawin. Kasi by the moment na pumasok ka ng corner entry, yung time na pumasok ka ng corner entry, na high speed ka, Yung time to think and time to react mo, kailangan mabilis yun kasi by the time na nagdesisyon ka kung anong gagawin mo, nandito ka na eh. Nasa exit ka na. Kasi zoom-zoom nga eh. Boom, nandiyan ka na agad. So dapat mabilis yung, yung decision making mo dito. So dun papasok yung dapat manood ka ng videos ng Man Cannot Ride kasi nagtuturo tayo ng proper riding skills na tutugma sa pacing ng eighty kung sakasakali na yun ang gagawin mo sa isang corner. Okay? Now, saka natin pag-usapan yung high pace or, um, um, yung fast cornering. Actually, marami nga talaga akong videos na ginawa dyan pero gagawan uli natin ng bago. Kasi alam ko, hindi tinatamad na kayong maghalungkat ng mga old videos. Pero marami. Nasa one thousand five hundred videos ang Man Cannot Ride. Yan, last one. Bago ako mag-almusal. one hundred ang pacing. Eh, <laughs> yan na yun. <laughs> one hundred ang pacing sa corner na to, na ang limit ay fifty. Tapos, ang safe speed is mga forty. Para lang dahil may mga kasabay. Pero, binanatan mo ng one hundred. <laughs> Okay, ako, I will admit, I will admit for the, um, alam nyo naman dito sa Man Cannot Ride, ang nakukuha nyo dito sa mga videos ko is honesty. I'm, I'm always honest with all my inputs. Yung mga opinion ko ay merong scientific basis. At ito, itong sinasabi ko sa inyo, I will admit, this is based from experience. So yes, ito sa Marilaque ito, kinu-, nag-experiment ako using thirty, fifty, eighty, and one hundred na pacing. Dito sa eighty, talagang na, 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 nasusubok yung, yung mga itinuturo ko na, prop-, <laughs> na proper riding skills. Dito sa one hundred, eh, s-, pinaghalo-halo na yan. Kinakailangan kong, kinakailangan kong mag-focus, mag-concentrate, mag-relax. Kinakailangan ko na, na, na hindi ako tensyonado, so steady lang, chill lang. Kinakailangan ko yung modulation control ko, kailangan, kailangan smooth ang aking mga inputs, hindi kailangan pabigla-bigla. Talagang dapat kalkulado, precise and accurate ang mga inputs ko. Tapos yung level of alertness ko, talagang parang meron akong spider sense. <laughs> Parang meron akong ano, special powers na kaya kong i-predict lahat yung nangyayari dyan. Kailangan kong basahin lahat yan. Tas yung skills ko lahat talagang high level. Kasi sobrang bilis nung pacing na one hundred para sa Marilaque.
Ngayon, marami, marami kayong mapapanood ng mga ibang big bike riders na parang chini-chill-chill lang ang Marilaque ng one, na one hundred ang takbuhan. Pero kita nyo naman yung nangyayari. Merong negligence, merong talagang ano, um, reckless abandon ang kung ang tawag doon. Reckless talaga. Kasi oo, nakukuha nila yung mga corners, steady one hundred oh. Talagang naghahabulan sila one hundred. Pero tingnan nyo naman yung nangyayari sa paligid nila. I, I'll give you this example. Wait lang, haharap ako sa inyo. I will give you this example na hindi ko malilimutan. Merong video na merong isang, yung nagvi-video, chill rider lang. Tumatakbo lang siya ng, nakakaawa kasi tumatakbo lang siya ng chill. Hindi siya mabagal, hindi rin siya sobrang bilis. Nilampasan siya ng ilang mga naka-big bike na mga European big bikes pa, mga mamahaling big, alam mo mga mayayaman ang lumampas sa kanya. Na ano siya, na napinahan lang siya ng konti. Hindi naman siya tinamaan eh. Pero dahil dun sa nilampasan siya ng sobrang bilis, na nagulat siya at nag-low side, sumemplang yung, yung kawawang rider. Ta-, tas wala, binalikan ba siya nung ano? Hindi, kasi hindi naman nila alam na natumba yung rider eh. Kasi ang alam lang nila, lumampas lang sila ng mabilis. Ang alam lang nila is magmabilis, magmatulin. Pero yun, may naapektuhan sa ginawa nila. May, hindi ko malilimutan yung video na yun. Nakakaawa yung rider. Helpless, tapos nung naiwan, nung natumba, walang, wala. Sinong tumulong sa kanya? Sinong nagbayad ng pinagawa? Sinong nagbayad ng damage? Eh, paano yung, yung bangas niya? Yung sakit ng katawan niya, yung, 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 yung trauma, yung takot. Tapos yung mga, mga naka-big bike na mayayaman, mayayabang. Wala, ando dun. Nag-stop over ata sa isang kainan at nag-i-enjoy, tawanan, tawanan. Eh, ini-enjoy nila yung pagiging kamote nila sa big bikes. Mga mayayaman, mga hambog. Mga akala mo kung sino. At ang ilan pa ata dun, may mga helmet cam, mga moto, mga social media influencers pa ata. So yung pacing na one hundred, sige, eh, ako din, nagawa ko din eh, di ba? Na-testing ko din eh. Pero tingnan natin, ano yung consequences nun? Kasi nasa public road tayo eh. Kung itong usapan na to ay nasa racetrack, itong one hundred na to na pacing, eh ano to? Uh, sira ba motor mo? Sira ba big bike mo? Nasa racetrack tayo tapos nasa one hundred ang takbo mo? Yun, yan yun eh. Yun. Pag nasa racetrack, oo. Itong one hundred, mabagal to. Pero sa public roads, yan, naaalala ko ngayon yung video. Kawawa naman yung rider. Nilampasan lang ng mga B M W at saka ng mga naka-Ducati. Tapos natumba siya. Kawawa.
So, yung one hundred na pacing, balik tayo sa usapan, tapusin na natin tong video. Yung pacing na one hundred sa isang corner sa public roads, abay, yan ay gastos. <laughs> Gagastos ka kasi nag-aaksaya ka ng gasolina, gagastos ka kasi nag-aaksaya ka ng, ng, nag-aaksaya ka ng gulong, yan, naggagastos ka kasi heavy braking yan, nag-aaksaya ka ng preno, gastos yan kasi yung acceleration mo talagang naku, gamit na gamit, gamit na gamit ang iyong mga clutch components talaga naman, yung drivetrain, ano ba yan, yung drivetrain mo, yung mga, eh, naku, Diyos ko, gastos to, gastos to. <laughs> Ngayon, um, okay lang yan sana kung yung gastos eh dahil naubos yung gulong, yung brake pads, yung gasolina, tapos yung mga components, yan, nag-wear and tear, yung clutch, okay lang sana yung gastos na yun eh. Kasi sabi ko nga kanina, di ba, mga naka-big bike na mayayamang mayayabang, di ba? May pera sila eh. Ang problema kasi dito, sa gastos na to, eh paano kung may nangyaring hindi kaaya-aya? Aksidente, tas may nadamay. Tas wala pang insurance. Eh kahit na nga may insurance eh, hindi naman yun ang usapan. Ang usapan dito is gastos. May ipapa-ospital, may gastos sa hearing sa korte, may gastos sa pagpapapulis, pagpapadamage, uh, pagpaparepair ng damage sa kasa. Merong gastos sa libing. Anyway, so ito, sana nakatulong to sa inyo, no? So again, this is just about pacing sa corner. Ito yung diskarte natin sa cornering kapag ang pacing natin is slow, moderate, sporty, and fast pace. So ang diskarte natin is mag magbabatay dun sa speed natin o dun sa pacing natin. Ayan. I will see you on the next video dito sa Man Cannot Ride. Maraming maraming salamat po. Have a nice morning.